Bata pa lang, dugong negosyante na.
Nung bata ako, malakas talaga loob ko. <laughs>
Kumbaga, matalo manalo, at least sinubukan mo o ginawa mo.
Oo.
At bilang civil engineer, may sarili siyang diskarte sa pagtugon sa mga problema.
Paano mo nalalaman na yun talaga yung solusyon sa isang partikular na problema?
Well, alam mo naman, engineer ako, di ba?
Oo, oo.
<laughs> Ang engineer may pagka-logical thinker eh.
Oo.
Minap out ko yung solution ko.
Ngayong Huwebes, September 12, kilalanin si Edgar Saavedra, ang bilyonaryo sa likod ng isa sa nangungunang engineering at infrastructure firms sa Pilipinas, ang Megawide Construction Corporation. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Wala na bang bagong imbitasyon sa inyo sa mga beauty pageant dyan?
Nung tinanong ko nga yan, yung asawa ko na nasa likod, nakaupo, sabi niya, alam mo ba dito yung mga siguro fans yata or manager nung tinanungan mo, Edgar, saan daw planeta kinuha yung tanong mo, Edgar? Sabi ko, eh binigay lang sa akin yan eh. <laughs>